Guys, ayan, titinda po ako ngayon guys ng aking paninda. Punta muna tayo pa guys sa opisina po ng mga pulis. Morning po! Walang tao guys. Dito. Okay natin.
Sige na. Ilang kulay na daw.
Di po kami nagpangatok?
Yeah.
Igo na po ini sa tao ba ya? Good morning! Hi, ma'am. Bakay na po kayo, ma'am.
Hindi mo na lang yan sa New Year ay.
Oo.
Kayo nga sana po, ma'am, ang magbigay sa akin.
Morning all.
Bakit?
Ikaw, mano?
Ma-report lang po ako, sir, na duya po atong ako ning ATM.
Cash card? Perfect!
New Year!
Kag ang
Ma-pay out na buwas?
kag pati ID ko tanan.
Basta, anong duya?
I-pay out na po ba, sir?
Aba, may pabidyo sa
Ha?
Eh, pasensya na po kayo kasi ina-upload ko kasi ito, ma'am.
Ano na-upload?
Sa ano, pag-reels po.
Ah, nag-reels ka na?
Kaya po pag nagtitinda po ako, nagbibideo po ako.
Wala namang mabili.
Nagdating na
Eh.
Nag-almusal.
Ay, sir, pay out na po ba bukas, sir?
Wala pa to, wala pa.
Paano ba yan?
Antay lang nung ano.
Bakit na wala, te?
Na, na,
Hintayin mo na lang si MRT.
Nagpanlimpyo po sa ako, ma'am.
Hi.
Nagpalit kani ning bag na atong akong asawa kay iya ding bag kay gisi na dila. Atong akong bag tinaw ko sa iya. Tapos atong may bulsa siya sa likod, binutang ko tanan ko na ID.
Mabakay kayo, ma'am.
Nagpalimpyo ako, gipila ko.
Hello, bate ka? Bate mo ako?
Yeah.
Tapos na ginpangita ko akong ID, nagduman ko, yato gali dito sa bag, sa likod na bulsa, kapinila ko. Tanan, pati ako ning vaccine card, national ID ko.
Check. Postcard.
Ganong gagawin na nagagawan. Kasalanan mo. Ano ba
Ha?
Ate, Telma, wipes Ay, ganda.
Ay, 7 ano ako? 7 ano ka, 10?
Kanine?
Ano ko na rin?
Oh, thank you.
Mabakay ka ba, Sir Rahel?
Alam mo sa ako ba?
Ini ho.
Ang ganda sa.
Botchi.
Ay, ko isa rin eh.
Hindi, hindi mo na Nagka,
Di mo na.
Ay, si Ma'am
ano ko eh,
Ah, sige.
Tracy lang man.
nag-inom ko sa unang gabi.
Di ba ma'am, biya kami susuyo.
Okay po.
Di ba Ma'am Tracy ka itong 50?
Ako sa Ato sa sayor.
Ay. Ganda na.
Ikaw, Ma'am Cha.
Kita mo na Ma'am Olive.
Mabakay ka ba, Ma'am Cha?
Sino si Ma'am Jack?
Ganda talaga.
Ha, ma'am? Mabakay ka?
Si Ma'am Camille.